Yan, so first time kong nabudol sa Lazada. Yan yung seller guys. Uh, two hundred forty-three pa naman, two hundred forty-three. Yung item na binili ko is ano, dapat ano yun, uh, dapat Pokemon cards, one hundred pieces yung nakalagay. So ito lang yung ano nila. Nabuksan ko na kanina kasi I'm very ano pa naman kasi, parang hindi pa ako nakatry na ganito sa sobrang dami ko nang in-order sa Lazada. So parang kampante na ako na pagbukas ko nandun, kompleto yung item. Yan. So saan naman, uh, saan dyan yung ano, one hundred pieces na ano, Pokemon cards. Uh, gift ko pa naman ito sa aking ano, sa aking daughter. So ayan. Yeah, very disappointing. And nakita na rin niya, uh, she was very disappointed dahil wala nga itong lamang mga cards, walang cards, ano lang, parang organizer, uh, two hundred forty-five pesos. So ganito lang. Ano ba na, ah, mayroon bang ano, ganitong price na two hundred forty-five pesos? So yan ang address ng seller, sold, so, uh, sold by, yan na. Kung parang two T C H V, tapos eight, tapos four, then U. Uh, ano ba yung Main Road Street, Bulacan. Uh, ano yan? Pulilan. Puli, ah. Mm, Bulacan. Dito nun. Ayan, two hundred forty-three. So wala eh. Lazada, ayan. Lazada yung ano, sa Lazada na seller sila sa Lazada. So ayan. Ano, anong gagawin natin dito guys? So screenshot, uh, mag-screenshot or screen video ko yung ano, yung sa Lazada app. So dito sa app, uh, ayan yung sa Lazada na app. Yan yung item. So nag-chat ako, yan yung reply nila. So hindi pa sila agad-agad na maka-reply. Ayan, so first time ko talaga to, dami ko na na, na ano na na order dito sa Lazada. <laughs> Talagang sobrang very disappointing. Yan. So wala wala pa sila reply, so hintayin ko muna. Yan dito yung ano, pag i-click ko to yung itong item is wala na. Ayan oh. Hindi na nakalagay, wala na siya sa list. So hindi na tayo makapag-comment ng mga negative review or negative Kasi inalis na nila. Ewan ko kung talagang sadya nilang inalis kasi naka pambiktima na sila. Ayan. So biktima ba ako or di ba sinasadya na yung gawain nila na parang nalimutan lang? Kasi one hundred pieces talaga yung nakalagay, one hundred pieces na Pokemon cards. Uh, yan. And uh, wala, wala eh, wala yung one hundred pieces. So tingnan na natin ulit mamaya yung ano. Wala talagang, talagang wala.
Ang yung nasa loob lang is ito. So one hundred pieces ba to? Akala ko ito yung cards, pero paper tapos may cellophane. Ayan. Saan yung one hundred pieces dyan? Sana po. Ito? Ito yung sinabi one hundred pieces cards. Cards ba to? Cards ba to? Ayan. Yun, yun kasi nakasulat sa ano. Yun yung nakalagay. Mm-hmm. So two hundred forty-five pesos. Equivalent ba ito ganito na two hundred forty-five pesos? Carton, masyadong parang sa notebook lang. Oh. Yan. So, ano? Uh, biktima ba ako dito? Yung sa pamemera nila? Na gusto rin, uh, lang nila makolekta yung pera. Tapos naghahanap ng, naghahanap sila ng biktima. So ano yun guys? Uh, what do you think? What do you think? Um, talagang first time ko na-experience, I don't know. Siguro hindi, hindi kayo talaga naka-experience ng ganito. Akalain ko rin hindi ako, akala ko hindi ako ma-experience dahil um, sobra-sobrang daming beses ko na nag, ano, order. May mga ano, mamahalin pa talaga, mga, yung mga cellphone. Siguro mga tatlong cellphone niya na yung nabili ko online. At talagang <laughs> ito, ito lang talaga, ngayon lang talaga, December twenty twenty-three. So yan, wala na akong masabi. Bahala na kayo dito. Yan o. Oh.